Sa issue po ng PDEA leaks na yan, yung dokumento nga na galing sa PDEA na kuno ay mukhang peke naman, sa issue na yan, na ngayon ay pinaiimbestigahan na natin si Bato de la Rosa. Mukhang napahiya dyan si Bato de la Rosa kasi sabi po ng Senate President, sana ay ginagawa niya ito, etong particular, etong investigasyon na ito, hindi para sa isang or para sa political persecution, kundi sana in aid of legislation nga naman ang ginagawang ito ni Bato de la Rosa. Pero kaugnay niyan, ang nakikita ko po sa pagkasangkot ng pangalan nitong si Miss Maricel Soriano, mukha namang nagsasabi siya ng totoo na hindi talaga siya aware, wala talaga siyang kinalaman sa issue nga na itong dokumento na ito. Mukhang clueless talaga si Maria eh. Dahil kung ikaw ay, yun nga, kung ikaw ay talagang may kasalanan, kalimitan sa mga taong may kasalanan, ano ho, ay nagtatago agad at hindi porsigido sa mga ganitong klaseng investigasyon. Ay nga naman, kaya niyang ipagtanggol ang sarili niya, unang-una dahil nasa tama siya. Yan po ang pinaniniwalaan ko. Anyway, kaugnay niyan, eto pong si Mr. Robin Padilla ay meron na namang banat dahil nga si Maricel ay nasangkot dito sa issue na ito. Sabi niya, huwag daw sanang idamay ang mga artista sa pamumulitika. Buti hindi talaga pinangingilabutan itong si Mr. Robin Padilla. Ano ho, alam niya sa sarili niya na gamit na gamit ang mga artista sa pamumulitika ng mga politiko. Mga totoong politiko, hindi mga artista na politiko. Gamit na gamit. Kaya nga po nalaman nyo na mukhang okay, mukhang porsigido or naging porsigido rin kayo sa pagpasok sa politika dahil una pa lang, kayo po ay nagpapagamit na sa mga politiko. Sige, mabibilang sa kamay ng ating o sa daliri ng ating mga kamay kung sino yung mga artista na hindi kayang magpagamit, hindi kayang bayaran ng mga politiko. Mabibilang po natin yan, pero karamihan talaga ngayon ay nagpapagamit sa mga politiko, kaya talagang damay kayo dyan. Pero yun nga, dito sa issue na ito ni Miss Maricel Soriano, mukhang nadamay lang siya. Sabi niya, sabi ni Padilla, Senator Robinhood Padilla urges Filipinos to spare actors from politics after an actress was implicated in illegal drugs based on a document allegedly from PDEA. Sabi niya ay to spare actors from politics. O di sana, alam mo rin sa sarili mo yan, Mr. Robin Padilla, you have to spare yourself in politics. Hindi ka na rin dapat pumasok kasi sa politika. Dahil, nako, ay tignan nyo naman, nagiging inspirasyon ka ngayon ng mga kaibigan mong nasa showbiz din at gusto nga pasukin din ang politika. Hindi daw porket artista, gusto namin ng publicity. Masama o mabuti, nakakaapekto din sa amin yan. Trabaho daw ang pag-aartista at hindi daw ito racket. Sana alam mo rin sa sarili mo na ang pinunta mo sa Senado ay trabaho para sa taong bayan, trabaho para sa ating mga kababayan, hindi trabaho para sa iilan. Senador ka po ng taong bayan, hindi ka po senador ni Digong at ni Quiboloy lang. Kaya, nako, ay sala ka dito. Talaga pong damay ang mga artista sa pamumulitika dahil pumapayag kalimitan. Kalimitan po ay pumapayag itong mga artista na magpagamit sa mga politiko. Ay kung hindi sana kayo nagpapagamit, edi sana, malayo. Okay? Malayo yung kinalulugaran nyo sa mga kinalulugaran naman ng mga politiko. Abay ngayon, karamihan gusto nang pasukin din ang politiko. I mean, karamihan, marami sa mga artista na sabihin na natin hindi na masyadong relevant, hindi na masyadong sikat, ay parang ang gusto nilang mangyari, politika naman ang papasukin. Ay, hindi naman tama yan. Hindi naman pwede yan. 'Diba? Take the case, ha? Ay paano kung etong mga politiko naman na ito ang nagsawa sa politika at mag-artista naman yan? O di ba napaka-ironic? Good luck.